At dinaanan nating baha kanina. Gusto ko makita yung loob nito guys. Gusto ko buksan. Baka kasi nakahigop ng tubig. Bago-bago nitong motor na pasubok agad. Buksan natin. Ay nako. Mali, dapat si Doxo pala yung gagamitin pag ganong may mga kwan, sakuna. Hindi ko naman nakalain, nakala ko tapos na yung bagyo. Ano guys, tanggalin na natin. Ayun. May kunting nakadaan dito guys sa baba oh. Ayan oh. So ibaba na yun. Buti naman wala masyadong ano. Kunti lang. Ayan oh. Kaya paano kaya nakadaan ano? Grabe. Yung kayang baba natin. Panggilid wala kaya. Hindi ko mabuksan yan. Wala akong dalang gamit dito eh. Walang pupunasan ko lang to. Na pala yung loob ng ating ano, air cleaner. Pinasok din pala talaga siya guys. Madumi na rin pala oh. 3,600 km ang tinakbo. Ito yung loob. Ayan oh. Pumapasok dito yung tubig. Grabe pala oh. Kaya buti binuksan ko ngayon. Linisin lang natin. Punasan. Pagtuyuin ano. Ano, punasan ko naman na yun dito. Itong loob ang gusto ko makita ito. So wala akong pambaklas dito, nasa bahay yung mga gamit. Ito na lang muna lilinisin ko. Okay naman takbo niya, hindi nag-i-slide eh. Ito na lang muna. Linisin ko lang ito guys. Ayun guys, nalinis ko na. Ito na siya. Pwede na natin ikabit. Pumapasok dito eh. <laughs> Yung tubig ano. Pero ang kagandahan naman, hanggang dito lang siya sa kabila. Hindi siya nakakapasok dito. Ito malinis siya. Yung dito lang kanina sa banda rito medyo may kan talaga. Kasi dito yung pasukan eh. Magkatapat. Ito nakakapasok dun. Delikado rin pala. Magkabit na natin.